two thousand thirteen FIBA Asia Championship nang putulay ng Gilas Pilipinas under Coach Chot Reyes ang Korea Curse. Lumipas ang sampung taon, isa na namang Reyes ang pumutol ng sumpa, this time sa youth level. Bago manalo at tambakan ng Batang Gilas ang South Korea kagabi sa qualification for quarterfinals sa FIBA Under sixteen Asian Championship, siyam na beses nang naghaharap ang dalawang koponan sa Juniors Division. Apat na beses sa Under sixteen at limang beses sa Under eighteen. Siyam na beses sa paghaharap, binokya ng Korea ang Pilipinas. Pero sa ikasampung pagkakataon, kagabi nga ay tuluyan ng tinapos ang Batang Gilas under Coach Josh Reyes, anak ni Coach Chot Reyes, ang sumpa. Kieffer Alas, ang ating leading scorer, may average sa seventeen point three points per game. Pero kagabi nag-struggle sa kanyang opensa laban sa Korea at umiscore lamang ng onse puntos. Though sumungkit naman siya ng thirteen rebounds at nag-dish out ng apat na assist. At nag-step up naman ang kanyang mga teammate at the right time. Dahil solid ang nilaro ng iba pang mga players ng Batang Gilas, especially Joaquin Lodovice. Prior to this game, in three matches, combined of total twenty points lamang ang kanyang inilista, pero kagabi, umiscore si Lodovice ng twenty-five points, seven three-pointers. Pinantayan niya yung record sa Under sixteen Asian Championship since two thousand thirteen. Dahil sa panalo, makakaharap ng Batang Gilas sa quarterfinals ang rising country ngayon sa Asia na Japan pagdating sa basketball. Undefeated sa group phase, kaya naman nakuha nila ang outright quarterfinals. Sa tingin ko magiging maganda at dikdikan ang laban na to dahil uh, hindi rin naman din kasi ganun kalakihan ang Batang Japan tulad ng Batang Gilas. Sinilip ko ang kanilang lineup, six foot four lamang ang kanilang pinakamatangkad. Pero maganda kasi yung sistema na tinatakbo ng mga Batang Hapon sa ilalim ng kanilang foreign coach na Espanyol na si Coach Alejandro Martinez. Sino-sino ba ang mga dapat bantayan natin dito sa lineup ng Japan? Siyempre yung kanilang leading scorer na si Shogo Takata. six foot two guard, tulad din ni Kieffer Alas, kaya possible na silang dalawa ang magbantayan. Isa pa nating babantayan ay ang six foot four small forward na si Kenichiro Benedict na may double-double average sa thirteen point seven points at ten rebounds per game. Ang labanan ng Batang Gilas at Japan ay mamaya pong alas dose trenta ng madaling araw, Philippine Standard Time.